maayong adlaw. Maayong jud kay tong adlaw ron kay makakaon na pud tarog lami mga badi. Karong adlaw may kay birthday ni Janelle Barnido madi alias Bluetooth madi. Dili manggir na Bluetooth madi. Blue man gyud unta na siya. Konya madi. May dungagan man hinoon og tot sa among amahan madi. Ahimo na hinoon siyang Bluetooth madi. <coughs> Madlao Madi. Bani na pod Madi. Kay maglaag na pod ang inyong Madi diri. Kay sayo pa man kaayo ma birthday Madi. Nihapit sa amin dapita Madi. Dili na lamang god on takmi mo lahos diri Madi. Unya Madi. Ni request man atong birthday boy Madi. Nga mo lahos mi Madi. Ay mate. Granted Madi. Kay birthday man niya karun Madi. Lison pod Madi no. Basta birthday ganit nato, Madi. Maugid ng Adlao Madi. Ang pinaka special na adlaw Madi. onya Madi. Kahit Ngunit maumaor ang kwarta natin dito, Made. Kung birthday na gali ang hisgotan, Made. Mang gawas gira tong tinaguan ng kwarta, Made. Makapangutang pagali agway swerte, Made. Kainin dot yun kayo, Made. Nga maselebrate na yung birthday, Made. Pero dili palabi ang pangutang o panghanda lang, Made. Na ikaw gaya mabolos o bayad o yaguman, Made. Naarabay uban nga ma-birthday, Made. Wala pagali gasogod ang kaon, Made. Gipang putos na ang mga pagkaon, Made. Grabe na gyud <laughs> na. Basta pagkao nagali ang hisgotan nato made. Mogawas tayo ng pagkasuraban ni mo made. Dili man hinuo na tanan made pero halos gyud na nahitabo made. Nanong di man good, ka paabot made. Sa mga aon ug dungan made. Agoy, <laughs> bitaw made. Ti aw ti aw ra di atoa dire made. Pero dala na ni tinud anay diri, made. <laughs> Ato di ang i-highlight ang atong birthday boy karong adlaw made. Grabe gud ka happy niya made. Grabe yung daghana sa iya Handa diri made. Onya made. Supportive pud gayang iyang mga kaliwat diri made. Nin get in ana nga kaliwat made. Kay kabalo jud magtabang-tabang made. Ay sani mo made. Bagol na ana poy hukad made. Onya made. Do'ol rani ang ila sa among buked made. Ni hapit na lang pud mi diri og laag made. Kay kada domingo reged mi magabot ani made. Perte pung lipayan nilang mama ug papa made. Kay maapil na pud sila sa atong vlog diri made. Kay spaghetti raman ang naluto dito Gidal-an na lang pod namo dere made. Kay giuhaw naman pod ta dere made. Ay mate. Ikatkat ra nato dere og botong made. Kung naa tag kapatagan karon made. Makainom lang kaani, ani made kung naa kay kwarta made. Maunay na kanindot kung naa ka sa bukid nagpuyo made. Kay libre ra dere ang mga lagot mon made. Pero og arte ka made. Hindi ka jud magsilbi dito may layo kayo ang tobeg dere made bola Mula bay patag pito ka bungtod made. Onya made. Kada makaanhi ko dire made. Mahurot yun sele dere made. Kay di mangyadlong made o di mahurot made. <laughs> Nihangyo gina tong birthday boy karon made. Nga magtambling tambling daw siya made. Agoy. Gitawag yun papa dere made. Kay magpa video po siya made. Onya made. Nagpapalit po siya gula po de, made. Ay for dogo <laughs> Magkahuman, kahuman made nang uli na lang may ma wag yun may kakaon ma <laughs> Kay wala pa man, aluto pag abot na mo dito, to Ay di ta mabala ka made. Kay nakadala ta mga puto ma before ta mag-end sa atong video made mag mag-shoutout sa day ta made Celu, Wendelyn Sugano, Roxanne Virano, Ma'am Shebel's Mini Vlog, Boss Kahis, Og dirirata kutub ma Thank you for watching!